Kahit anong kakanin, basta may kasamang ube, panalo. Pumarini kayo at nang matikman nyo itong aking ginagawang minindal. 2 cups lang po ng malagkit ang gagamitin natin. Pag 2 cups ang rice, 2 cups din ang tubig. Pero ito, tignan nyo, dadagdagan ko pa ng isa. So, 3 cups yung tubig, 2 cup yung malagkit. Muntik ko nang malimutan. 1 tablespoon. Lalagay na natin dito. Haluin po muna natin ng konti. O, tsaka natin ilagay dito. Lalagyan ko po ng dahon ng pandan. Kukuluan natin yan. Tatakpan natin. Eh, bago pa tuluyang matuyo, lalagyan ko ulit ng 2 cups. Tapos, almost 90% ng malambot yung grain. Lagyan natin ng kalahating cup ng asukal. Halo ulit. Tapos, lalagyan natin ng malagkit. Ito, lagay na natin. 12 minutes ko pong niluto yung malagkit bago ko inilagay itong ating glutinous rice flour. So, hahaluin ko lang siya ng hahaluin. Eh, dapat pala, tinanggal ko muna yung pandan. O, tignan nyo. Oh. Wow. Okay, after 15 minutes, patayin na natin. Ganda. O, ito po, kalahating lata. Kalahating lata din ng condensed milk. Lagyan nyo po ng ube powder. 4 tablespoons ng ube powder. Ube flavoring. Halo lang halo. Halo lang po tayo ng halo. Habang niluluto natin yan, o, pampalapot. 1 tablespoon ng cornstarch at saka 1/2 cup ng tubig. Lagyan na natin ng pampalapot. Madalian lang. Pwede na yan. O, papatayin ko na yung apoy. Hayaan natin lumamig ng sandali. Masarap. O, ganito una. Siyempre, kukuha kayo ng konting... Kaya sinasabi ko, dapat po talaga medyo maraming tubig kasi tignan nyo, pag lumamig na, ayoko siya ng matigas na matigas kasi ganito ang gusto kong quality, oh. Ang consistency. O, lagay na natin dun sa ilalim. Lagay pa tayo ng konti. O, ito naman yung pinalamig nating ube, oh. Tapos, lagay natin yung ating mangga. Ang paggawa ng latte, yun, nagmamantika. Bago natin iserve, lagyan natin ng
evaporated milk para creamy. Siyempre, mas masarap kung may keso o kaya may makapuno sa loob, pero okay na to.
Lagyan muna natin ng mantikilya itong ating tinapay, ha. Sukal na pula. O, lagyan natin. Lalagyan ko po ng konting mantika, tapos pupunasan ko ng konti lang. Ilagay na natin. Lalagyan ko ulit ng mantikilya, oh. Lagyan ko pa ng konting asukal. Pagkatapos ng ilang minuto, ibaliktad na natin. Lagyan natin ng gatas. Damihin nyo ng gatas para lumambot. Kung gusto nyo lagyan ng konting tsokolate, konti lang po. Lagyan din natin ng konting asukal. Lagyan ito bago natin ihain. Tignan nyo po yung gitna, oh. Para siyang donut na hindi nyo maintindihan. O, parini na. At nang maigayak kayo ng minindal.